At ngayon nga ay Scoliosis Awareness Month.
Ayan. Ayan, ano ba yung scoliosis?
Scoliosis, di ba yun yung, uh, yung parang may kurba?
Yung dito sa likod ba yun? Ah.
Oo, may kurba yung spine. Pero naku, malalaman natin yan dito sa ating DokTALKS.
Oo.
Ang scoliosis po ay ang abnormal na pagkurba ng ating likod. So, ang pagkurba na ito ay sinusukat namin sa x-ray. So, if yung pasyente po ay may ten degrees or more na pagkurba, ito ay kinukonsider namin na scoliosis. Ang pwedeng maapektuhan ng scoliosis ay ang mga bata edad ten to sixteen years old at makikita po ito commonly sa mga kababaihan. Kasi sila po yung mabilis na lumaki. So doon po natin makikita na mabilis din po mag-progress yung, yung pagkurba po ng likod nila. May dalawang klase po ng scoliosis. Ang una po is yung mga pinang-, pinanganak na po na merong scoliosis pero po may kasama po silang ibang kapansanan. Yung pangalawa po is yung idiopathic scoliosis. Sila po yung mas marami pero wala pa pong definite na rason kung bakit sila nagkakaroon nito. Pero pwede po itong mamana or meron po sa pamilya. Hindi po siya maiiwasan pero pwede, pwede po siyang magamot. No? Yung mga gamot po dito, ang una po is obserbasyon kung mild pa po yung scoliosis at physical therapy. Yung pangalawa po, pag moderate na po, pwede po nating lagyan ng brace at kung malala na po, operasyon na po. Pinagdidiwang po natin ang Scoliosis Awareness Month upang maimulat ang ating mga, ah, mamamayan dito sa kapansanan na ito at para matulungan po natin yung mga pasyente na, na magamot po. So dito po sa Ortho at Rehab Department ng B G H M C, nagki-cater po kami ng iba't ibang klase po ng scoliosis. So ang check-up po namin is Monday and Thursday dito po sa O P D, first floor po. Thank you!
Maraming salamat, Doktor Diana Bandong ng B G H M C.
Ganun pala.
Thank you very much po sa ating kaalaman dito sa ating DokTALKS.
Oo, at saka yun nga 'no, parang it's a very good na eye-opener na hindi pala ma maiiwasan yung scoliosis pero nagagamot. Yun yung maganda.
Yes, it can be prevented and it's curable.
Hmm.
Diba? At nandyan nga, sabi nga ni uh, Doktora kanina, no, na nandyan naman ang B G H M C Ortho Department uh, para sa mga ka-M B natin na meron nga nitong scoliosis. O, kaya ingat pa rin tayo, no?
Mm. Oo.
Oo, uh, kahit congenital, kasi congenital din yung isang tipo, namamana siya.
Oo, namamana. Mm.
Yung iba naman, mga ka-M B talaga, eh, bigla-biglaan na lang.
Biglaan na lang.
So, uh, importante din talaga na alam natin yung posture natin. So, ngayon, kailangan dapat ganito, uh, kailangan nakaganito yung Breast out.
Oh, paano ba yung tamang posture? Oh, pak, pak. Uh, breast out.
Ayan.
Tapos, stomach out din. Ay, hindi pala.
Stomach in!
Stomach in! Stomach in, sorry.
May nakikita ka bang stomach dyan na naka-out?
Nadulas ako. Ay.
Wala, oh.
Wala. Oy, ganyan pala ang tamang posture. Akala ko kasi ganito, oh.
Oo.
Ay, hindi.
Hindi, mali na yan. Kasi pag nagganyan ka na, naku, hindi na mag...
Mali, mali, mali. Mali ba?
Tignan mo, oh.
Oh.
Ganyan dapat.
Ay.
Oh.
Oh.
Tapos kapag uh, magpapaki magpapakilala ka, maglalakad kang ganyan, no?
Oh. Oh. Oh.
Hi, I'm Miss Bea. What's your name? Ganon!
Ay! Parang ano ah, parang may hidden agenda ka dun sa what's your name ah.
<laughs> Oo, nako, nako. Tapos maganda din na huwag kang masyadong uh, mag uh, carry ng mga heavy na things sa back mo.
Mm-mm.
So dapat uh, fairly distributed ang weight.
Kaya nga ano,
Mm.
oo, para hindi rin tayo magkaroon ng uneven shoulders, di ba?
Oo. Yes, at saka meron namang binebenta ngayon sa mga online shops.
Mm.
Alam mo yung parang strap na binabanat niya yung naka, <laughs> imbis na da, imbi, dati nakaganito ka na nagsasali.
Ah, oo, yung, oo. <laughs> Oo.
Pag sinuot mo yung strap na nagaganon ka talaga.
Gaganon ka na, oo.
<laughs> Sabi ko talaga, ah, paano, paano in everyday? Good morning, boss!
Oo, di ba?
<laughs>
Parang ang siga, no, kapag suot-suot mo yun. Pero naa-adjust naman yun, di ba?
Oo, pero oh, adjustable naman siya, pero maganda pa rin siya.
Naa-adjust. Maganda.
Makakatulong naman sa kaganda. Sa mga ka-M B natin na nasa opisina nga, tapos nakaupo lang. May mga exercises din tayo na pwedeng mapanood sa mga social media platforms.
Mm.
Kung ano yung mga exercises natin, yung gumaganyan-ganyan.
Oo. Mm.
Yung tapos, ganyan-ganyan. Oh.
Oo. Yung parang mga ano, warm up, di ba? Mga pang warm up.
Yes, tapos,
Oh, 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 oh. Wait, wait lang. Bakit parang may tumunog? May napunit.
grabe ka naman. <laughs> Kaluluwa ko.
<laughs> Joke lang. Ay, kaluluwa mo.
<laughs> Kaluluwa ko yung napunit.
<laughs>